Ayan, what is up mga kapitbahay? Ayan, welcome back to my channel. Alright, so for today's video mga kapitbahay, ah, uh, kung inyo mapapansin before sa video natin, uh, yung may Starlink tayo, di ba? So nilagay namin yun sa isang property ng company namin, which is sa isang uh, resort ng isang company namin. Ayan, so pupunta tayo ngayon doon, which is bandang Laguna po yun, sa baba banda ng Tagaytay Highlands. Pupunta tayo ngayon doon kasi nasira yung ating Starlink. And then, ayun, dumating na yung repl- replacement. Ayan. So kung magtatanong kayo kung paano ang ginawa, paano nagkaroon ng replacement, hindi po kasi ako nag-process. Ah, ang nag-process kasi yung purchasing namin, kaya tagakabit lang kasi tayo tsaka configure. Kaya ayun, uh, wag kayo magtanong kung paano. Ay, tanong <laughs> sa iba na lang po nyo itanong. Ayan. So pupunta tayo ngayon, papalitan natin ngayon, papalitan natin pati yung dish, pati yung router, para okay, kasi yung Gen three yata ang pinalit nila, kasi Gen two pa lang yun eh. Kaya ayun, pupunta tayo ngayon, magpapalit tayo ng Starlink natin. Ayan, let's go. Uh, samahan niyo ako para masaya. Alright, so ituro ko kayo banda doon. Tingnan natin, magpapalit lang naman tayo kasi nakakonfigure na po yun. Kaya let's go, a day in life. Yeah, right. Samahan niyo ako, let's go. Ay, hindi po pala tayo magmomotor, no? Uh, ang gagawin natin, pupunta muna tayo sa office kasi I'm not sure kung may driver or may sasakyan, pero alam ko kasi may sasakyan kasi nga dahil may dala-dala kaming mga gamit, uh, hagdan, then other tools, kaya magsasakyan po tayo. Kaya papunta tayo ngayon sa office. Let's go! Ayan mga kapitbahay, ito nandito yung nakasaksak. Ito yung lumang Starlink ko, yan ah. Ayan, ito yung ito yung sira. Ito yung sira. Yan, so papalitan natin yan. Pakita ko sa inyo. Ano sa taas? Saan na ba yan? Ito sa bubong. So meron tayong mga ano dito, yung wireless C C T V. Ayan yung isa. Nandun yung isa sa likod. Ayan, nandun oh. Ay, doggy. Tapos, yung pinaka-antena natin is nandito. Aakitin natin yan. <clears throat> Ayan siya. Ayan. So, akitin natin yan dito. May mangunguha tayo ng bayabas doon. Let's go. Ah.
Naghahanap ko sa ilalagay.
Ay, opo. <laughs> Ito yung kape. Daming kape dito eh. Yan o. So let's go. Maglalagay tayo ng hagdan. Yun, may atis pa pala dito. Doggy. Yan, dito tayo. Ay, dito tayo akyat or doon sa kabila. Let's go. Dito akyat. Pag ganun. Sige. Aba. Init ah.
Tayo, kasi mag-aalis ng sapatos.
Ito.
Ay, tayo sa
Ayan pala yung bago nating Starlink. Yan, may dala U T P eh. Ayan. Ito yung bago nating Starlink. Right. Unbox, unbox. Ha? Ayan. <laughs> Kailangan. Akit po kayo? Uy. Hindi, ano pala to? Allen. Allen pala to. Kailangan natin ng ah, ocho. Ocho. Ito yung luba. Ay, dito nila sinuot.
Kaya pala may mga natulo.
Uy, malaglag ka tay. <laughs>
Na?
Malaglag ka. May mahilo ka bigla.
Kaya pala may ikakaskusin ko, silan. Kasi yung iba, wala eh. Ayaw ako makat dito eh.
Ah.
Ito, dito pala may mga natulo pa. Ito, wala eh. Pumapasok sa dyan.
Ah, oo, pag humahangin. Sige. Hala dito.
Kung pala. Text ko lang pala yun.
Sir, yung wire niya nakasuot pala dito. Dito. Pag ganun. Ewan ko. Oo, kailangan, hindi na, ayan oh. Ay, hindi.
Ano pala, nakaipit lang yun.
Ay, nakaipit lang.
Siguro, dito na lang natin din lagay.
Saan?
Gitna. Huwag na dyan sa ano na yan.
Kaso dito may bracket na eh.
Baka iba bracket na to. Ano square bracket niyan?
Pero, ano?
Kwadrado pa.
Ano, may kwadrado na ano. Ay, Tagaytay. <laughs> Tagaytay People's Park. Tagaytay Highlands. Alright. Ayan mga kapitbahay, nakabit na natin. So, ayan na siya. Yan yung bagong Starlink natin. Ayan. Alright. So, dito yan nadaan. Tapos, uy, umulan dito eh. Woo! Nandun, kinabit na pala sa taas. Ito yung ano niya, wire.
So let's go, speed test natin. Let's call it na speed test ko na siya eh. Speed test! Ayan siya oh. So, Starlink. Speed test. Ayan. Minsan pumapalo siya ng two hundred eh. Tapos, ayan. Yung upload niya is twelve, thirteen. Pwede na. Ayan. So, mga nasa twenty. Ayan, mga, minsan umabot siya ng two hundred. Pero dahil nga ano, ano sa mga nagtatanong, no, bakit yung upload ng Starlink is ano, mababa. So dahil kasi, ang explanation po dyan is ano, kung mapapansin, yung satellite, di ba, yung bato niya papunta sa Starlink malakas. Kaya malakas yung download. Pero yung Starlink natin, maliit yung satellite, papunta sa satellite, mahina yung bato, kaya ganyan yung upload niya. Pero kunyari, ano to, ah, satellite din naman malalaki, yung mga parang sa T V. Yung bilog talaga na malaki, siguro tataas din upload nito. Pero dahil nakadesign lang siya sa ganun, kaya ganun lang yung upload niya, hindi siya ganun kalakas. Alright, hindi katulad ng mga naka-fiber home. Siyempre fiber yon, automatic yun, mataas talaga yung upload download parehas kasi naka-symmetric siya. Ito parang asymmetric to eh. Mahina kasi ang bato. Pag inyo mapapansin sa bahay nyo, kapag naka, ayan, tulad nun may tower doon, mas malapit, mas malakas yung upload kasi nga mas malapit yung bato. Pero kunwari, oh, Starlink, ilang kilometro yan, milya yan, diba? Malaki yung Starlink, so malakas yung download. Pero yung Starlink antenna natin, ma-, maliit, kaya maliit yung upload. Yan. Yan po yung explanation nun. Alright? Okay, so ayan, tapos na tayo. So uwi na. So nandun yung People's Park, nandun yung Tagaytay Highlands. So ayan, ganda rito. Alright, so let's go. Uwian na tayo. Kaya umuulan-ulan. Hintayin lang natin na tumapos yung ulan kasi yan yung sasakyan. Alright, let's go.